Panibagong dive na naman tayo. Dito maraming isdang pula mga kapaders, mga singkag. Kaya lang medyo maliliit pa. Dito tayo sa parting malalim kung may panain. Malabo-labo pa ang dagat dito. Hanap tayong isda, naroon, budlawan. Sulit mga kapaders. Maganda ang buhay na mano. Lagata ka dyan. Ayos nitong dagdagan. Humina sana ang hangin ng amihan. Ang problema ang dagat naman, madulnok mga kapaders. Malabo pa ang dagat. Dalawa lang kayo magkasama ni Kadabs Rico. Wala kaming bantay sa bangka. Naalimbukad ang buhangin, sobrang dulnok ng dagat. Diyan sa unahan, meron akong nakita, naroon, labas ang ulo. Lapu-lapo. Baraka mga kapaders, kung tawag sa amin. Ayos na itong pambinta. Salamat na naman Lord na marami. Sana meron pang kasama at malagdagan pa. Hanap pa tayo dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa paglalangoy. Dito may urinis nakasuot sa binagong. Ayos itong pang-ulam mga kapaders. May dahon na ang malunggay. Makapagkulot na tayo. Sisiguraduhin ko na ito at pang-ulam mga kapaders nang hindi na makatakas. Magitik lamang. Gitik. Ayos na pang-ulam. Pandaradagdag na naman, pandurudugtong mga kapaders. Dito tayo sa parting malalim. Na ito, budlawan na naman. Solid. Bumalagbag laang. Basta ganito, buwan ng amihanin, ang dagat hindi nagkaparakalma na. Pinakanlantap nito mga kapaders, yung kaya lang lumusot ang bangka. Magtuloy-tuloy na sana ang kalma ng dagat. Malapit na lamang ang Pasko, wala pa tayong dilinsyang maayos. Ngayon pa lang nakalma ang dagat. Naroon, tunong na kulay puti. Papanain ko at pang-ulam mga kapaders. Lagata ka din dyan. May tama ito sa parting batok. Nakabulot na ito mga kapaders sa ibang parapana. Nabahaw pa lang ang sugat sa parting ulo. Magit nakita ko pa. Ganitong isda mataba mga kapaders, masarap itong pirito. Napapansin nyo mga kapaders, ang dumi ng dagat, sobrang likot, may nakasuot sa butas. Tamaan sana. Na ito, dandahanin ko, uy, lapu-lapu uli. Baraka na naman mga kapaders, yung isang klaseng lapu-lapu. Yung mga maraming paltak. Sa inyong lugar kaya, anong tawag nyo dito mga kapaders sa ganitong klaseng lapu-lapu? Comment lang kayo sa comment section at para malaman ko. Maraming klase kaya ang lapu-lapu.
Uy, alatan. Uy, mailap mga kapaders, sumuot sa butas. Pang-ulam. Ayos nitong sabawan. Maraming salamat Lord. Ayan, nagdudugo na. Tinamaan sa parteng palikpikan. Wala na itong kawala. Hindi malaman ito makada ng kulambutan kahit isang piraso. At sa kulambutan laang, makaisa laang basta malaki, sulit na. Naroo, manitis, malaki mga kapaders. Ayun, lumalangoy na, papalayo. Tinamaan na. Uy, makakapunit, dadakutin ko. Ay, masasayangan. Reject mga kapaders. Pang-ulam na laang. Masarap itong pirito. Ano nang labo ng dagat ngayon? Naro, manitis na naman. Nasa buhangin. Ganda ng tama. Tinama sa katigasan mga kapaders. Kahit magparaikot, hindi na makakapunit. Yung isa kanina makakapunit na. Pang-ulam na laang yung bukas. Salamat uli Lord, kahit isda laang. Makakadilisya rin tayo kahit walang kulambutan. Uy, surahan, dumalaga. Umikot pa, tumalikod pa sa akin. Gitik. Hindi nakakibo. Mga kalahating kiluhan. Ganito kalaking surahan, 130 ang bigay namin kapag nagkalahating kilo na pataas. Dito lang kami sa malapit lumaot nung kasama ko. Matyaga-tyaga, oy, solid, budlawan, laki. Malikot lang mga kapaders. Tinamaan din. Bitilya, 130 ang kuha sa amin na mamimili. Wala sa inyong lugar. Marami nagkukumin sa iba't ibang lugar, mahal ang isda. Dito lang sa isla namin ang murang isda mga kapaders. Na ito na naman, malaking manitis. Yun, tinamaan. Uy, nang makapunit. Meron pang kasama. Ito na lang. Tinamaan. Sa parting palikpikan. Sayang pa yung isa. Sablay ang pagkapana ko mga kapaders. Dinaplisan. Tinamaan, kailan nakapunit. Hindi ko agad nadakot. Tatanggalin ko muna ito sa pana at hahanapin natin yung nakapunit. Saan kaya pumunta yun? Iba ito. Wala itong tama. Malaki-laki na ito mga kapaders. Ay, ano na ng pana ito? Sayang pa. Hanapin natin. Ito mga kapaders. Ibang klaseng manitis. Ay, ano talagang nakakapunit? Kapag ganitong isda talaga, malambot ang laman, pati balat, hindi kasi nung makunat mga kapaders. Hindi nakalayo. Sigurado ka na dyan, hindi ka na makakatakas. Nadaluhan ako dun ah, nakatakas sa akin. Mamaya hahanapin ko lang yung mga kapaders. Andito rin sa parteng buhanginan. Iikot-ikutin ko lang dito, baka makita ko yung dalawang manitis na nakapunit. Hahanap-hanapin ko na ito may buntot.
Lapu-lapu na naman mga kapaders, baraka na naman. Ayos na ito pandaradagdag pambinta. Makabawi lamang sa gastos. Nasa unahan ko pa, may malapad na guntingan. Hintayin ko rin bumalagbag. At para malapad ang patamaan, tumagilid laang. Tinamaan din. Ang isdang masarap bunlis or daing. Kaya lang itong isda, mantak makatinik. Kaya ingat lang tayo mga kapaders. Pag nakabili itong isda sa palengke, ingat kayo magtanggal ng bituka at ito yung maantak. Bali dalawa. Hanap ulit tayo. Na ito, manitis na naman. Pinasiguro ko na mga kapaders. At malaki-laki na ito. Mga 300 grams sa estimate ko. Hindi ko na mahanap yung dalawang manitis na kapunit. Siguro ko naglayo na mga kapaders. Natakot yata sa akin. Hanap ulit tayo. Kulambutan. Pakita lamang. Oh, hoy! Nakachambang isa. Dahan-dahanin ko lapit. Ay, malayas pa. Pinana ko na kahit ma-reject. Hindi man kasi nung kalakihan mga kapaders. Awan ko lang sa estimate nyo kung mailang kiluhan ito. Lulutuin ko bukas, ating gagataan. Makatikim lamang ng sariling huli. Hindi lang puro pambinta. Tayo magluluto mga kapaders. Awan lang ang ganito kung di tayo allergy. Yung lukos kaya allergy tayo mga kapaders. Pinapantalan nako. Awan ang kulambutan. Sana hindi. At ganito kaya masarap lutuin kapag adobo sa gata. Salamat Lord at nakaisang kulambutan na. Uy, bibiya, pang-ihaw. Gitik. May pang-ihaw ng aking inakay. Ayos na ito mga kapaders. Hindi kaya ang labo. Lulutang na rin kami ng kasama ko at mauwi na. Ito na mga kapaders, yung aming huli ni Kadebs Rico. Ilang piraso. Madulok ang dagat mga kapaders at saka malabo. Ayos, mga nakahuli pa rin ng pang-ulam. Isang kulambutan, adobuhin mga kapaders. Karamihan ay manitis. Ayan. Sari-saring isda. May pang-ulam na. Kahit walang dilensya mga kapaders. Ito ay pang-ulam na lang bukas na umaga lahat. Hindi na kami magbibinta ng isda. Pang-ulam para sa hanggang hapunan mga kapaders. Okay, pagdalawa na lang yan. Pagdalawa na. Pagdadalawa na lang yan mga kapaders. Maulan ngayon mga kapaders, gawa ng masama pang lagay ng panahon. Nagpaparakulog, kidlat. Pagdalawin mo na.
Ha?
Pagdalawin mo na.
Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung ating kulambutan na nahuli kagabi. Hindi kasi nung kalakihan. Itinira ko mga kapaders pang ulam. At yung isda naman, wala tayong naibenta mga kapaders. Binigay ko din sa aking biyanan. Ito ang aming ulam ng mga kapaders, kulambutan. Ating gagataan. Matisting tayo magkain ng kulambutan mga kapaders kung hindi pa allergy. Nababang laang sa ating pagluto. Ito na mga kapaders, yung kulambutan. Ating alisan ng tinta or ata. Lapit ng camera. Ito. Ito yung kanyang kinain. Walang natirang tinta mga kapaders. At gawa ng partinta. Pagpana natin. Tatapon ko na lang ito. Ito. Ating alisin ng ulo. Yan. Ito yung pinakantinik niya mga kapaders. Tangkuhong. Ito. Ito yung kanyang shell mga kapaders ng kulambutan. Ito ay pwedeng ibog sa mga ibon tulad ng agila. Sa atin yung atay. Ito yung kanyang atay. Ito nga pala mga kapaders, ating alsa ng balat para paghiwa ay hindi kasi nung makunat. At ang kulambutan kaya mga kapaders, pag hindi nilaga, makunat ang balat ng kulambutan. Kaya ito. Yan. Wala na yung balat mga kapaders. Kaya ito, pagkatanggal ng balat mga kapaders, pag hinihidlis, pag ini-export sa ibang bansa ang kulambutan. Yan. Ito yung kanyang ulo mga kapaders. Ating hiwain na ito.
Gagataan natin ang ulam sa magahan para hindi lang puro isda ang ating ulam mga kapaders. May iba naman ang ulam natin. Ito na mga kapaders. Hugasan ko na itong hinilis-hilis kong kulambutan at para maluto na kaagad. Mabubusog naman tayo ito mga kapaders. At ang nukos kaya mga kapaders, allergy ako, awan ng kulambutan. Matesting tayo kung hindi tayo papantalan. Ito mga kapaders, tapos ko na hilis-hilis itong kulambutan. Atin muna ang lalagain para medyo maglambot-lambot yung kanyang laman dito sa sili mga kapaders. At mamaya mga kapaders, pupunta ako dun sa pakayudan ng niyog. Ating papakayod para mas mabilis. Atin muna ang pakukuloyin mga kapaders habang tayo nagpapakayod ng niyog dyan sa pakayudan. At para pag-uwi, tayo ay magagata lang mga kapaders. Tapos ko nang ipakayod yung niyog mga kapaders, ginagata ng aking asawa. Siya man ang magagata mga kapaders at tayo naman ang magsasangkap ng rekado para sa ating hiniwang kulambutan. Liputok lang sa gata mga kapaders ang ating igagata sa hinilis na kulambutan. Ito na mga kapaders, hinihiwa-hiwa ko na yung sibuyas bawang. Ating samahan pa ng konting luya mga kapaders. At para magbango-bango ang kanyang amoy.
Ito na mga kapaders yung ating pinakuluan muna na kulambutan na hiniwa-hiwa ko. Atin muna ang gigisahin at para mabango. Medyo napabaya mga kapaders ng konti sa silin. Naigahan ng sabaw. Kaunting mantika lang mga kapaders. At yung ating mga igagata ay pag yun ay nainit na mga kapaders, over na ang mantika. Patay mo lang siya. Kaya mga kapaders, mabango na yung ating niluluto na kulambutan. Maraming salamat Lord sa biyaya naman ngayon. At mabubusog naman kami ngayong araw mga kapaders, kasama ang aking inakay. Ito ang ating isusunod mga kapaders. Ito, gata. Ilang minuto mga kapaders tayo maghihintay at para lumapot yung gata na liputok na ating iginata mga kapaders. Lalagyan ko na rin ng magic sarap mga kapaders at para lalong sumarap. Ayan, kumukulo na yung gata mga kapaders. At yung palaputin yan.
Ating hahaluin ng kaunti. At mamaya mga kapaders, pag bumawas yung gata na liputok, pwede itong hanguin at kakain na tayo. Sigurado yung malakas ang kaya ng aking inakay mga kapaders. Yan. Kain tayo. Ginataang kulambutan. Kakain kami ng aking inakay mga kapaders. Ito, si Raprap. Ating susubuan mga kapaders. Medyo mainit pa. Subo. Sarap ano? Sarap. Oh, sarap daw mga kapaders. Yun. Kain tayo mga manoy. Ayan. Ha? Mainit? Nausin ha? Hipan mo. Sarap. So. Kulambutan. Malambot na mga kapaders. Malambot na. Sarap. Sarap.